Hingiin nyo lang to doon sa mga nagme-mekaniko. Ito yung fan belt na patapon na pero may pakinabang pa pala. So, ayun no. Okay, so ayun. Pareng Jhun, ayan, Happy New Year sa lahat ano. At ayun, welcome muli sa channel natin. So, sasagutan lang natin pre, yung katanungan nung isa nating tropa, no, sabi niya, si Paring Ruel. Pareng Jhun, yung motor ko, Honda TMX Supremo, gaya ng motor mo na to, malagatak na daw yung kanyang dito banda sa may kadena. Kung bakit? Yan. Kapag ka daw nananakbo, tapos pag malagatak na daw. Ito sa akin hindi eh. Pero sa kanya malagatak sa bandang kadena. Kapag ka yung bang nagmumotor siya, naka-accelerator tapos biglang ibabalik, pag may minor niya, kumakalampag daw yung kadena. Unang-una, kung bakit siya maingay, makalansing, lumalagatak na, eh yung kadena masyado maluwag. Yan. Yung kadena natin na yan, may proper adjustment yan. Gaya nito. Yan. 1 inch lang dapat yung pre-play niya. Ito yan, oh. Yan, yung up and down niya, dapat may isang inches. Yan. Ganyan lang dapat. Kapag ka masyadong laylay yan, ayun na, kakalampag yan. Ito kasi may goma yung akin. Hindi naririnig yung kalampag. Yun yung unang dahilan kung bakit makalampag yung kadena. Ngayon, pangalawa, ayun, adjust mo lang kung sakaling ganon. Pangalawa, yung ating kadena, meron yan daanan na goma, parang chain guide kung tawagin yan, chain guide, ayan. Yung chain guide na yun, nandito yun. Kapag ka yun ay pudpud na, yung iba wala na, kasi napupunit yun, kalumaan, katagalan, napupunit yun, tapos hindi namamalayan, nalalaglag, kumakalas. Kapag ka yun ay wala na, dito sa may ating swing arm, ayun, makalampag na yung kadena. Tak, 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 gumaganyan yan. Tak, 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 tunog lata, kumakalansing yan dito. Dito na tumatama sa ano ng kadena natin. Gawa nang wala na yung chain guide, no, na rubber. Ngayon, may mga nabibili naman yan sa Lazada. Ayan. Ang presyo niyan, ganyan, iba-iba presyo. Depende, meron kasing branded at saka marami din naman mga aftermarket. Basta same ng para sa motor mo, Honda TMX Supremo, yun yung bibilhin. Ngayon, yung akin, ito share ko na lang din sa inyo, pre.
Para sa mga nagtitipid at walang pambili, <laughs> ayun, gaya sa akin, meron tayo pwedeng pamalit sa chain guide ng ating Honda TMX Supremo or kahit na ano ibang motor na dekadena, pwede nyo ito i-apply. Kung sakaling wala kayong mabilhan na chain guide o kaya naman nagtitipid or walang pambili, meron isang tip na napaka pwedeng-pwede natin ipamalit, no? Wala kang gagastusin, diskarte na nga lang. Ngayon, ito, kung mapapansin nyo ito ay timing belt. Timing belt ito ng sasakyan. Yan. Di ba? Itong belt na to, yan, maganda to daanan ng kadena. Ngayon, punta ka pre sa mga auto supply. Ito, pwede mo tong hingiin eh. Pupulutin mo lang to doon. Mas maganda pa nga ito eh. Hindi ko maipapakita yung original na chain guide nito kasi naitapon ko na rin. Ito na, pwede natin to pamalit. Yan. Pumunta ako ng auto shop. Yung may mga gumagawa, ano. Kasi ito, tinatapon lang nila to. Yan, pumunta ako doon, tambay konti, tanong-tanong, kuya, baka meron kayong ano dyan, fan belt na luma na itatapon na. Hingiin nyo kasi babasura lang nila yan. Ito, belt, fan belt, o kaya timing belt, alternator belt. Yan, ito yan siya. Ang ginawa ko, yan, binuhol ko lang dyan dito. Tapos ilulusot mo yan pag ganito dyan. Ganun lang siya kasimple. Yan, magmula doon, ibubuhol mo lang pag ganito. Susukatin mo na. Yan, sukatin mo na siya ng ganyan. Saka mo puputulan. Yan. So, yun lang. Yung diskarte para sa mga ano, kung wala kayong pambili, mura lang naman yun. Pero ito, napaka mainam na po nito. Makapal din naman yan eh. Yan. Ito, pag itong isang klase naman, okay rin ito. Yan. O, di ba? Tamang-tama yan, daanan ng kadena dito. Para di na siya magiging makalampag. Yan. Tapos, yan, inalambre ko nga lang eh. Ngayon, para pwede rin naman yung yung zip tie, mas maganda yon, mas formal tingnan yung zip tie. Ngayon, kung ganito gagamitin nyo, okay din yan. Eto pre, idagdag nyo na rin ito. <laughs> Sa halip na alambre ilagay, mas maganda yung tanso kasi hindi ito kinakalawang eh. Yan. Ito hindi yan kalawang. Yan talaga kulay niyan. Tanso yan eh. O, di ba? Yung bowl nyo, lagay nyo na lang doon sa loob para di kita. Mas maayos tingnan. So, yun lang. Sinare ko lang itong ideya na to. Na yung fan belt pa lang patapon na, may pakinabang pa, no? Para lang yan dito sa ating, pwede natin to pamalit. Ganyan ang forma niyan.
Sa swing arm, no? Magmula doon, iikot yan. Tagos mo dito, yan, pag ganyan. No? Meron ka ng chain guide. Tapos, ibubuhol mo na lang. So, ayun lang. <laughs> Share ko lang din. Baka makaambag, ano?